O mano te convocou, talvez senta o com popô. O mano te convocou, talvez senta com popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. O mano te convocou, talvez senta o com popô. O mano te convocou, talvez senta com popô.
Hi guys! Welcome sa una kong vlog. So ngayong vlog na to guys, is pupuntahan natin ang nagpa-birthday kong kasama na scholar. Tara na!
Tara, samahan niyo kong puntahan sila. At habang naglalakad, ganito talaga kami. Tawanan, kwentuhan, at syempre, paalala lang, mag-ingat po sa daan.
So ayun na, so nandito na tayo sa bahay ng isa ko kasama at yung bitbit ko na ito ah. Siyempre, wala tayong Happy birthday to you! Happy birthday! Ito yung gift ko sa kanya. Happy birthday po! Ganda na sila. Picture nyo guys.
Nanti saksakan dari ray.
Oh. Ayun na ba birthday? Ayun na ba birthday? Birthday girl, ano masasabi mo sa birthday? Sa birthday mo.
Gidamoy-damoy.
Dali na!
Unsa pa no? Salamat sa pagpunta.
<laughs> Kinilig siya.
Ay, mura na sila sa lababo ko.
Hi! Nagbabalik na naman ako.
Sa gilid.
So, mamaya is titikman natin ang kanilang mga hinanda.
May sabon ato do banda.
Hinanda, alam ko ang sasarap nito kasi lutong Pinoy. <laughs> Ngayon, tutulong muna tayo kasi aatake tayo mamaya ng pagkain, maligayang bati sa iyong kaarawan.
Duha ra. Duha.
Habang naghihintay kami sa iba kong scholar, ayan na, kwentuhan, kantahan, at konting emo moments lamang. Siyempre, hindi pwedeng boring, di ba? Kaya pakinggan nyo ang aming pang-exclusive lamang na boses.
Asang alak? Nawala dyan. Ang alak, nawala.
Kabalo ko maapil ko diri nga side.
At ito na nga ang pinakahihintay ng lahat, ang kainan na! Pero bago ang lahat, huwag nating kalimutan magpasalamat sa Poong Maykapal na nagbigay ng buhay at biyaya.
Protect her and her family, give her good health, and may all her dreams come true. This we ask through your Son, Jesus Christ, your Lord and Savior.
Rin pala, maraming salamat sa isa kong kasama na nag-imbita at naglaan ng oras para sa amin. Grabe ate babe, ang sarap-sarap ng mga niluto mong pagkain. Tignan mo sa April, di siya gutom yan, ha? Di siya gutom yan. Pero ang plato, tignan mo. Ayan, habang kumakain ako, kwentuhan ko na lang kayo ng kaunti tungkol sa aking paglalakbay bilang isang scholar. Ako'y nagtratrabaho sa Sotelo Group of Companies sa Accounting Department bilang isang accounting generalist. Habang sabay na nag-aaral sa Arellano University, Pasay Branch, ako ay nasa ika-4 na taon na sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing Management. Hindi siya madali. Kailangan mong maging matatag, kailangan marunong kang mag-manage ng oras dahil bawat minuto ay mahalaga. Kailangan mong pagbalansehin ang trabaho, pag-aaral, at ang totoong hamon ng buhay. Oo, nakakapagod, nahihirapan minsan, pero sa dulo, gabay lang ng Maykapal ang kailangan. Mahalaga masaya ka sa ginagawa mo at may lakas ka ng loob para ipagpatuloy ang laban at abutin ang pangarap. At alam nyo ba ang pinaka nakakatuwa sa pagiging scholar? Yung tipong kahit busy, kahit loaded ang schedule, nagkakaroon pa rin kami ng oras para sa isa't isa. Kwentuhan, chikahan, tawanan, kulitan, yan ang aming trip upang mapanatili ang aming koneksyon at pagmamahalan sa bawat isa.
Sabi ko, kay mangka sa Serve na ko no. Yung magimba pa ba na siya ko to? Mo-serve pa dyan! Oh. Opa!
Sorry, Lord.
Tayo na nga guys. So, papauwi na tayo. Kasi tapos na yung celebration. Samahan niyo akong umuwi. Umuwi sa ating tahanan.
Isang paalala mula sa akin bilang scholar na may puso at pangarap. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe hanggang sa susunod kong kwento.
Abangan nyo! Bye-bye!